Ibinaba sa thirty-five pesos kada kilo ang presyo ng N F A rice bilang bahagi ng ipinatutupad na Food Security Emergency. Layo nitong tiyakin ang abot kayang bigas para sa publiko sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Balitang umaabante mula kay Just Ignacio.
Mabibili na sa suggested price na thirty-five pesos kada kilo ang bigas ng National Food Authority sa merkado. Ito ang naging paliwanag ni N F A Manager Roy Antiveros sa pulong balitaan nitong Martes sa tanggapan ng Kagawaran ng Agrikultura. Ayon kay Ontiveros, batay sa huling impormasyon na kanilang natanggap, ibibigay ng N F A sa mga L G Us, G O C Cs at iba pang interesadong magbenta nito ang bigas sa presyong thirty-three pesos per kilogram. Ito naman ay iminumungkahing ibenta sa publiko ng mga L G U sa halagang thirty-five pesos kada kilo. Ang pagbaba sa presyo ng bigas ay kasunod ng pagdeklara ni D A Secretary Francisco Tiu Laurel Junior ng Food Security Emergency sa bigas kahapon. Ako, si Just Ignacio ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.